Iiyak na yan. Anim anak ko, yun lang nag-iisang babae. Yun lang, nag-iisang babae. Ah, pero nagmumotor yan. Mas matindi.
Kasi yung speed mo nun, ano ka na eh, one hundred kilometers per hour na eh. Pagka yung tubig sa gilid.
Hindi na, hindi nasasakay yan.
El, tara El!
Oh, Jel! Ano kaya pa isang ikot niya, ha?
Kaya pa, dalawa po kami dyan dito.
Ano, Jel?
Bumitaw ka na, mababaw na lang yan, oh.
Oh, isa, ilang ikot, ilang minuto, ilang pa ilang minuto pa ya?
nine thirty-four, isa na lang.
Oh, tara, sakay ka muna.
Bigyan mo yung dalawang ikot yan kasi Yan kasi lang sila dalawa.
Ha?
Pagkatapos tas isang ikot tapos Ako to ba ba?
Uy, kumapit ka.
Sige. Woo! Taas! Last floor.
Hmm?
Pwede mo kami. Basta sabihin niyo lang ang keyword. Jet ski. Hindi na mo.
Paturo ay dito. Sino kuya?
Ayun, no?
Dre, malis ka dyan! Nasa lo?
Ay, angkas na lang po ba ako?
Dito, akala ko ba, James, akala ko ba ikaw magdadrive?
Kaya gusto ko nga eh.
Hindi nga raw pwede. Hindi raw pwede. Hindi pa nakita eh.
Oh, sige to.
Nalaglag sila, James.
Bigat eh.
Bigat kasi.
Ay, sa'yo, Nig. Pasensya na, Ter.
Ina, Jelo, bigla gago. Ina mo.
Kanina okay naman eh.
Tita lang nakakapagpaanak ng Tita lang. Nakapagpaanak ng ano. Di na, di na ulit si James.
Ha?
Sobra sa pag-drip.
Drip?
Pagliko niya ba? Sobrahan, tas hindi niya na ma-control.
Mabigat pa yung sakay.
Nahila ata siya sa sakay.
<laughs> Pag tumaob ba yan, ano? Kung saan naman babalik sa ano yan?
Yes, sir.
Itutulak din talaga.
Kailangan talaga apakan mo ng kabilang gilid, tas hila.
Ah.
Papasukan kasi sa tubig pag tumaob yun, sir. Eh. Tas hindi muna paandarin. Bawasan yung tubig sa loob.
Wala na, wala nang oras. Bus na.
Eh, bigyan ko ng isang ikot, sir.
Bad trip tropa mo.
Makaya ka po. Mahina ng loob.
Pinunta na ba ng ano?
Ah, sir, yung kanina, sir.
Hmm.
Mahina loob doon, sir.
Kami naka-drone, no? Hello?
Ano yung kaya? Ay, ayun. Nasaan na?
Ah, kumukuha ng ano yan, view.
Ayun, nakalubog, nakababa pa.
Ano iniinom nila?
Sa huli pa na ano.
Wala na, ubos na yung oras niyan.
Meron pa raw isa. Pagbibigyan na raw. Ikaw ba, gusto mo pa?
Dalawa nga sila eh.
Ay, hindi, hindi nga raw pwede mag-drive ng ano.
Marunong siya?
Hindi nga raw nakita ng ano, operator.
Kailangan makikita pala, Jay.
Ayun na.
Hindi, ikaw na lang. Eh, Jay, si Charity na lang kaya. Ano?
Si Charity na lang.
Yan na yan.
Hindi ba yan?
Ay, sila oh.
Ah, si James.
Ang dami ko sinakay, ikaw lang nalaglagan ko. Hayop.
Dito! Dito, dito, magmumigapin mo muna ako bago mo ako patayin.
Ako naglag ako yun.
Ay, gumamigap pa ako.
Sira yung damit.
Ayusin mo ito, pero mama mo na.
Pagka nalaglag ah, pag nalaglag, bitaw lang. Lulutang ka naman eh.
Takot siya. Takot ako eh. Nakita mo tumalsik ako eh. Napag ganun ako eh. Tumalsik ako pag ganun eh. Apo. Ah.
Ako'y model!
Up!